Para sa mga gustong matuto kung paano mag-ayos at mag-troubleshoot ng mga wirings ng motorsiklo. Tara, samahan niyo ako hanggang sa dulo nitong video. Dati mga boss, ang alam ko lang talaga sa motor itong positive at negative. At hindi ko nga alam kung paano ito nag-work. So dahil gustong gusto ko talaga matuto, ang una kong ginawa, nanood ako ng tutorial sa YouTube. Yung una kong pinag-aralan kung paano mag-install ng busina at mini driving light. Sinama ko rin aralin itong Ohm's Law. Dito natin malalaman kung paano kinocompute ang volts, ohms, power at ampere. Dahil dito, nagkakaroon ako ng maraming idea. At doon nga ako nag-umpisa kung paano mag-install ng voltmeter. Madali lang kasi siya ikabit sa motor, positive at negative lang, gagana na yung device. Pero pag first time, kakabahan ka talaga. Lalong-lalo na kapag sa customer mo ito ikakabit. Lakasan lang talaga ng loob. Pagkatapos ko na-install yung mga kinakabit ko sa motor, pinopost ko sa F B yung aking mga gawa para sa marketing. At doon ko nga na-encounter ang napakaraming inquiries. Tulad ng, boss, nag-i-install ka ba ng busina? Magkano? Magkano magpakabit ng mini driving light? Kaya mo ba mag-ayos ng harness ng motor, boss? Dahil basic nga lang yung alam ko, nire-replyan ko na lang sila na hindi. Tapos dumating sa point ng buhay ko, tinanong ko yung aking sarili, hanggang kailan ako mag-i-install? Hindi ba ako mag-aaral ng wiring troubleshooting? What if meron magpagawa sa akin, tatanggihan ko na lang ba? Dahil wala akong alam. Ito ang dahilan kung bakit ko nakilala yung aking mentor. Ang sunod kong ginawa, bukod sa YouTube, nag-search ako sa Facebook. Baka meron akong mahanap na nagtuturo kung paano mag-troubleshoot ng wiring ng motor. At dito ko nga nakilala si Boss Aaron Prado. Pagkatapos noon, pinasok niya ako sa mga group chat. Iba-iba yung mga kasama ko doon. Yung iba newbie, yung iba naman mekaniko na gusto talagang matuto pa. Kapag nasa G C ka na, ibig sabihin gusto mo talagang matuto. Doon mo malalaman kung ano-ano ang mga topic. Pagdating sa basic lesson, meron kung paano mag-install ng busina, mini driving light, alarm, G P S at marami pang iba. Pagdating naman sa advanced lesson, dito pumapasok ang mga sensors. Sa group chat, naka-schedule na yung topic at kung anong oras mag-uumpisa. Madalas natatapos yung aming lesson mga eleven to twelve ng hating gabi. Alam nyo ba ang pinakamaganda mga boss, natuto ako na walang bayad. Promise mga boss, walang registration fee. Ang kailangan mo lang gawin para hindi makik sa G C, gawin mo yung mga assignment na binigay nung topic ng gabi. Tapos sunod meeting, dapat masubmit mo yon. Kung sakaling nahihirapan ka, pwede ka magtanong sa mga kapwa mekaniko or kaya naman kay Boss Aaron mismo. Alam nyo ba, dahil doon, nadagdagan na naman yung knowledge ko at tumaas din yung tiwala ko sa aking sarili. Lumipas yung mga panahon, nag-a-accept na ako ng mga customer para mag-install ng busina, mini driving light, G P S, alarm at kahit anong wiring. Pinasok ko na rin ang pagpo-full wave ng mga lumang stator coil ng motor. Dahil wala akong pinipiling anong klaseng brand ng motor, mapa-carve man or F I, doon lalong lumalim ang knowledge ko sa motorsiklo. Kahit papaano, kaya ko nang tumbukin kung ano yung sira, sensor ba, or kaya naman E C U. Pero ganun pa man, hindi ako magaling, may alam lang tayo mga bossing.